Magandang buhay mga ka-T H. Pakita ko sa inyo sa yung nakuhaan ng dig deposit mga ka-T H na gobyerno ang nakakuha mga ka-T H. Maraming pulis dito kasi nagtaka kami kasi maraming mga pulis dito, yung mga sundalo dito naka, naka paikot dito sa may tulay dito. Si tulay itong pinatungan ko ngayon nga naka-video ako, patulay ito yung mga ka-T H. Itong, itong puting ng tulay mga ka-T H, yung ano, yan o, yan o, yung may butas na yan o. Yun ang kinakuhaan ng dig deposit na kuha nila kasi hindi makalapit yung mga tao kasi kinordon tong mga lugar dito. O gabi ito nangyari mga ka-T H, nagtaka kami kasi maraming mga pulis dito. Akala namin mayroon patay. Iyon pala eh, ito pala yung kinuha nila mga ka-T H. Malayo lang ako sa video mga ka-T H. Linapitan nyo yan mga ka-T H. Laki talaga ang butas sa ilalim niyan. Malayo lang ako sa video. Yung, yung talagang ang nakakuha talaga, swerte ng gobyerno kasi sila nakakuha ng dig deposit dito sa, totoo pala to ito sa lumang tulay sa may puting banda, makakuha ka pala, mayroon palang ilinibing ng uh, Yamashita Treasure dito sa puting ng lumang-lumang tulay mga ka-T H. Kasi pinatungan ko mga ka-T H, bago na itong tulay mga ka-T H, yung pinatungan ko ngayon kasi sa, sa, sa taas ako naka-video ngayon kasi hindi ako naka-video sa malayo.